eight billion fund inilaan ng Department of Budget and Management para sa mabilis na ayuda sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. May ulat si Cecil Alabata Cruz.
Inanunsyo ng Department of Budget and Management na aktibo na ang eight billion Quick Response Fund para sa agarang tulong sa mga biktima ng six point nine magnitude na lindol sa Cebu. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, handa nang gamitin ang pondo ng iba't ibang ahensya gaya ng D S W D, D P W H at O C D para sa relief at rehabilitasyon. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung sapat ang pondo, ngunit may nakalaan pang calamity fund para sa mas malawak na pangangailangan. At yan ang ating balita para sa Business Natin 'To, Cecil Alabata Cruz, Radyo La Verdad, thirteen fifty ang U N T V Radio.
Magandang balita yan para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu at maraming salamat, Cecil Alabata Cruz.
Tama ka dyan, partner. Actually, uh, mukhang seventy-two na namatay na, partner, sa mga nakikita ko sa news.
Mm-hmm.
Nako, at duma- maraming nasaktan na mga kababayan natin dyan sa Cebu.
Oo. Meron pang uh, ginagawang kasalukuyan ay ginagawang retrieval operation para dun sa mga naapektuhan. Grabe talaga pag lindol ang eh yan lang kasi ang isa sa mga uh, kumbaga pangyayari sa kalikasan na hindi na-forecast talaga, kapartner Randy. Kaya uh, naghahanda ang mga bansa tulad natin, ang Japan, na talagang laging dinadalaw ng lindol. Eh, ang bagyo, okay lang, kapartner Randy, na, na-forecast yan isang linggo pa kung maaari. Meron na tayong forecast niyan.
Yes. Tao pa dito sa Manila, lahat ng mga companies may earthquake drill.
Hmm.
Karamihan, di ba, mas lalo yung mga malalaki. At sa M M D A, nag-ano din, nag-earthquake drill din.
Yeah. So sana panahon na, kapartner Randy, na iseryosohin yung mga drill na ganyan kasi uh, ang, ang lindol kahit sa panig pwedeng tumama sa Pilipinas.
Correct. Correct. Mas lalo yung mga sa probinsya, di ba?
Yes, yes.
Tignan mo, ito probinsya. And ano, ah, uh, tinamaan.
Yes.
Di na, hindi na alam dahil natutulog nga sila alas diyes ng gabi, biglang lumindol.
Oo. Grabe.
O hindi mo alam kung saan ka tatakbo.
Oo.
Magugulat ka lang pagising mo. Naku, saan na ba ako pupunta? <laughs> Guma, guminginig, uh, ano na, lumilindol na, <laughs> di ba?
Oo, kaya talagang dapat ay prepared ang mga iba-ibang ahensya ng gobyerno sa paalala patungkol sa lindol.
Correct.
At uh, huwag kalim...
At actually, partner, no, napapanahon yung topic natin ngayong gabi dahil nakaangkla dyan yung ano, yung pag-uusapan natin dyan <laughs> ngayong gabi, di ba?
Mm-hmm. Yan ang maganda dyan. Uh, kapartner Randy, sigurado yung marami tayong matututuhan with our special guest. Maya-mayang konti lang, kapartner Randy.